Asin!
Sa tingin mo ba matutuwa si Vince sa mga ginagawa mo?
Asin!
Hindi yan ang magandang paraan para mabigyan natin ng hustisya pagkamatay ni Vince. Mas mabuti pa kuya, paubayan na lang natin to sa mga pulis. Kuya, paano pag may nangyari sa'yo masama?
Puno ta ba siya? Kana ba yung manar?
Kuya!
Hirapan ko na. Sabi mo ako?
Paharang-harang ka pa.
Hmm.
Paano to? Anong gagawin ko?
<laughs> Kaunta.
Bang na naman, no, guys.
Mabuti pa siguro ako na lang magsumbong sa pulis bago pa may mangyari pa sa
Pwede ata.
Grabe sarap ng ulam ba sa inyo?
Uy!
Ayan oh.
Ito na tama. Hindi mo ito na bata. Ito sa bata sa bata.
Oh. Grabe yung subo. Paano yung subo nga?
Nakahirapan mo sarili mo. Wala talaga. Ay mo kaya labi na mga isumiyan.
Hindi mo tinanggal yung ano, pito?
Wala na, butas sa tagal na pito.
Butas na yan. Butas na?
Hmm.
Ito na yan, hirap pa.
Sabi ko, wala akong isumin yan ganyan eh. Ipasok mo sa loob. Uy, John! Kaya sabi ko malo, ano mga nagjaw?
Kanya-kanya.
Kaya, yung nagbibidyo nga ba kasi?
Ganito kayo magkain, may nag-aaway pa.
Natila mo. Ay, wala talaga. Na!
Kaya kasi
Sino ginang ko kay kaya kung isumiyan, abakit yun. Isumi pag si class mo, paulian ikaw, nalatub ko na.
Alimang mo, wala pa rin. Aba, ayaw pa din. Siyempre, ta nangalang kayo na sinlad ko.
Ayang, ayang.
Ayang, ayang.
Ang sabi pa kami, kahit palayo. Mm.
Panalo na nagraramdamon.
Sino?
Ay na. Ah.
Sige.
Mong.
Pagkulipat-lipat tayo bari ako.
Nita, kinita.
Ano? Sorry? Wala na, mamalaman kayo na na. Ay, tago-tago pa kayo.
Wala pa rin natanggal, no?
Sarap ng daing na to.
Tubig.
Wala na kaya mali mo nagbayalin ako nagpay sige ka.
Wow!
Ay.
Sarap ko na daing.
Ha?
Sarap ko na daing.
Uy!
Kaya ka di mo sumarap.
Oh.
Ulod ka.
Ulod ka na?
Ayoko na.
Kaya pala masarap guys.
Magkain ka naman na ba? Oh. Na magalis ka na dito. Uri ka magkain.
Nice, Toy!
Alis.
Pabor kayo na, kayo na dyan. Kaya tayo.
Toy, nayos? Nayos?
Bilis tama sa akin mga pako, ah.
Yat. Makapagpala kami ng ano nito ba? Ano mo?
Ha?
Kaya talaga pag malaking katawan.
Ah, uh, ipuli mo baso, ah. Bilis tama yan, ha?
Makalusot.
Pagpalista ko na kumunaldan, kaya di mo ay ko ito. Suga, basta kami nandar, lista ko di mo.
Anda hindi.
Na.
Na magkain ka na, huwag ka na mag-cellphone, magsarili ka na sa akin, magkain ako.
Uno. Rina.
Nga pare.
Kaya yung kalan ba kapag wala dala?
Gawa kayo man daw.
Kalan?
Dala! Oh, pasan yun naman eh.
Eh, meron pa nga doon. Jangkil man ko ng dala.